Karon, naa po ta sa area no. Ah, bisitahon na to ang kuan. Ang atong gitanom. Ah, gitanom na to siya og ah, mga kuan na siya mga boss, mga mag one week na siya no. Gikan sa pagtanom na to. So anak kahayahay mga boss kay nagtanom ta na ting-ulan. So wala kay tanahago, wala kay ta nagbisbis. Kay halos tagahapon diri. Ah, basa ang kuan no. Kay magulan man. So wala kay ta nahago. So nindot kay panahon no. Gi-timing na to na nagtanom ta na ulan-ulan. So tara, ato na to mga boss. Let's go. Kana nata diri sa ikaduha. So mapansin ninyo, ah, naa po lukay no. Wala po na to gitanggal. Kay ang purpose na mga boss dili kayo ma direct siya sa init. Kay labi na karon no, bag-o pa ni siyang tanom no. So dili ma-dehydrate atong kuan, atong gitanom. Kay dili man ma-direct ang init, di kay mauga ang yuta. So pansin ninyo, pwede kanindot jud. Wala japon siya laya no. So kani, kaning ubos, ah, pwede na nato ni tanggalon kay nara diri ang sinumpaya no. Dira. So kani, pwede na ni siya. Dili na ta magpasanga diri kay native na na siya no, dili na na siya markot kung magsanga diya. So diri ta focus ta diri. So nindot kayo japon na tong ano, ang yuta. Ah, kani siya mga tibugol, pwede na na siya na no. Oh. No. Na pwede na. So, nindot kayo ang ikaduha na tong gitanom. Ah, wala japon siya nalaya. So nakita na to na buhi na kay siya no. So proceed ta sa pikas ikatulo. Karon na nataron diri sa ano, ikatulo. So mora japon no. Mora japon ang porma plastada. So nindot kayo. Kita kay nato sa plastada sa durian sa atong pagtanom na mabuhi jud siya no, gwapong tubo. So after one week mo na ni siya. Mo na ni siya. Naa po tay lukay. Kay di lang japon ano para makakuha na siya panalipod gamay sa init. Kung night time na mo init jud. So wala na to nagikuha no. So ato pa na siyang ayuhon para makuha jud siya. Ito na siya atong lubagon didto. So balin ta sa isa no, itong kinalasan to gitanom na durian. Itong D one oh one.
Ah, kana barato akong palit ana, gamay siya pero barato na akong palit. Ah, gipalit na ko na siya og singkwenta pesos ay sinta. Tapos gitanom na ko na. Gipuli na ko, gipuna. Hmm, karon no, daghan nagsanga oh. Mga nana ni sa kuan ni. three months na yata ni. Uh, puyat na siya, puyat variety. Sa ato ta sa itong ikaupat na gitanom na di one oh one. Ang mga ni mga tanom sa area na avocado. Ito avocado dito, may durian diya, avocado, kakao, ah, na mangustin, mangustin nga mangustin na. Sagol ni diri no. Mm. So, ang kakao may daghan kay diri no, daghan. Ah, goods kayo Japon no. Mo niya tong di one oh one. So kani siya mga boss, kay okay naman siya no. Itong tan-aw na buhi naman jud siya no. Nya ulan-ulan pod pwede na to kuhaon ni diri mga boss, no? Na mga dahon diri sa ubos. Wala na ni siya. Kay para um, ang nutrient sa kuan mga abono to na mo focus diri sa babaw. Kay mora na diha ang markot no. Gani wala ni mo niyang liso. So dara lang ang kuan taman sa gisumpay. So dire kung naay mo tubo diha putulon jud ninyo na, kuhaon ninyo sagbot. So mo na di one oh one. Ah. Ang purpose na to ani, ibutang tana kay silupin, ibutang atog kahoy. Kay kung muhangin dili kay siya mo ana, di ma tumba tong durian, dili mamatay. Ah, pwede na to siya kuhaon pag lig-on na siya.